Producer but as a mother. Uh, the advices, the support, the love.
Ayon sa actual verification report ng N H A, illegal ang itinayong bahay dahil nakahambanan ito sa right of way. Nakasaad sa aprobadong subdivision plan ng Bambahan Socialized Housing Project na konektado ang Rosal Street sa kabilang daan na Road Block five. December twenty nineteen pa nagbigay ng eviction letter ang N H A para mapaalis sa bahay si Celia. Ang hindi daw pagsunod sa naturang abiso'y magbibigay ng karuwagan sa N H A na isagawa ang pagpapaalis alinsunod sa
Ah, yung baka yun yung dyan, oh.
Saan?
Section two ng Presidential Decree Number one four seven two.
Yung ginagawa sa highway. Pa-soldiers.
Soldiers?
Oo. Yung may ginagawang bahay dyan, yun siguro yun. Rosal yun eh. Kaya nang ano daw, sa ano daw ng traffic.
Sa gitna.
Oo.
Sabi ni Celia, taong nineteen eighty-nine pa umano nakatayo ang bahay nila sa lugar bago pa umano nagkaroon ng pabahay doon ng N H A. Hindi raw siya aalis kung walang maayos na bahay na maibibigay ang ahensya.
Yung dito sa ano, tapat ng school, wala na yung mga bahay.
Nakipag-ugnayan din ang inyong kapuso Action Man sa N H A.
Ang gawin palang tulay yan.
Mm.
Ayon sa N H A, dahil walang bakanting pabahay noong twenty nineteen, hindi na ipatupad ang eviction.
Dito pa pala.
Nitong twenty twenty-three naman, nakanapan ng pabahay sa Baras Rizal si Celia pero tinanggihan umano niya ito at humiling ng in-city relocation.
Maganda yung wrapper. Ano siya?
Bilang tugon, mayroong dalawang alternatibo ang District Office ng N H A. Ang paaprubahan sa pamunuan ang hinandang in-city relocation o ipagpatuloy ang eviction at paglipat sa Baras Rizal.
Dudurog.
Kasalukuyan na rin gumagawa ng
Kapag ayaw mo na doon, ilalabas kita. Ayaw wala naman doon.
Nagpapansin na lang kay Dende.
Yan po guys, yun ang ating Shanghai na, ayan o. Shanghai natin. Parang turon kalaki. Vegetable Shanghai with pork. Ayan na po. Ayan ang ating pagkain. Ayan, ito na. Ah, ayan. Piprituin pa natin po yan. Ito na ating next batch. Ayan. Ayan po ang ating luto ngayon. Pork vegetable Shanghai. Ayan po guys, ito na ating Shanghai Jumbo. Ayan po. Pork and vegetable Shanghai Jumbo. Ayan. Subukan po natin kainin. Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Ah, sarap. Sarap. Sarap ang cheese. Cheese na mukha. Ayan. Mm. Mm. Ba? Tama.